Diyan po, Ay, hindi napupunta ng bukid. Ang na? Okay. Punta ni, turuan kayo ni Belen. <laughs> Ayan. Kamihan mo kunti. Aaan okay. dito 'yun yan, may. sa palay, Ah, Ma mami merna, hindi ko po 'yan pinilit. <laughs> Mami Merna, hindi ko po sila pinilit. Gusto nilang matutunan din magsalim. Dito sa palay. Eh. Come on. Oh, there's the instructor. Oh, instructor is going to teach you. Uh, okay. You hold the palay. <laughs> oh, watch. Watch, Kuya, hear ngayong mga bata, mga gen Z guys. Two finger. Two finger. <laughs> Not too close. Not too close. <laughs> ito yung second instructor. Nagbayat din yung improvise nga kalugong <laughs> oh. na din. Ganon. Watch Basti! Ganon. Basti, did you see how, how he hold the, ano? like this, or oh, like this. Look at his hand. Put up, not put like down. Basti, <laughs> like this, oh. There. What's <laughs> first. Yeah. Make sure it's uh, all the way deep. Huh? Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. si oh. O. Watch uh, Kuya Hawayan. There. There. <laughs> <laughs> Yan. Hanya di dekat ah. Not too close, Bashki. Did you see the distance? okay. No, We need to learn. tinanim nyo na ano, kung ayan, apa, marunong na sila pwede na sila mag-asawa <laughs> na ni Belinda oh. mommy, you're proud of Belinda? are you proud of your princess? Oh, marunong na siya Ah. Huh? Mm -hmm. uh, uh, uh. hmm. diba? yung natamnan nila. Aba, good job, girl. down is too hard ka na. <laughs> <laughs> ano to dyan yung tinalok nang yadap na sa paparanda? Ha? Just you we'll hear me <laughs> Kailangan guys na matapos nila From here all the way ganda ng pagtanim nila oh. sa hari ng kuya hermes bilis ng mga kasama namin, oh. No? Malpas na tangarod dito, eh. Belén. magtanim ng palay dito sa Pilipinas. Eh, eh. Mano, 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 mano. Ayan guys. Malapit na pong matapos. Malapit, ma mabigat na yan. Marami na yan. <laughs> Yung magtatrabaho, nagdalaro na.